Hello, maayong gabi Luzon, Visayas ug Mindanao. Maayong hapon sa inyong tanan mga boss. Nakadaog ba mo sa seven one six mga boss? Pasok ang atong last two na seventy-one mga boss. Kung nakapamaris mo sa last two, ah, seventy-one nato na last two, no? seven one. Pasok ang ato ang last two na seven one mga boss, okay? Last two nato ni mga boss ha, pasok. Kung nakapamaris mo sa seventy-one na last two mga boss, congrats sa inyo ha, no? Ang ato ang mga boss, ang seven one nine nato, nakalimot tagpatuwad sa tong <laughs> seven one nine, no? seven one nine, wa ta kapatuwad sa seven one nine nato, sa seven six one, sayang, no? Kung kamo mga boss nakapat-, nakapatuwad mo ng seven one nine, congrats, congratulations sa inyo mga boss. Di ba? Ing-, ingon ko sa inyo permi, pag nine nine, tuwarin na ninyo mga boss. Pero nakalimot ta. So ingana gid na. <clears throat> So bawi ta karon nine P M mga boss, pahabol tag one kombinasyon gihapon, no? O usa ka depensa. Sa mga ganahan lang mo sabay, no? Sabay lang gihapon mo kung sa mga sa mga ganahan lang mo sabay. One kombi lang gihapon natin pahabol para sa nine P M draw mga boss ha. Kung nakapamaris mo sa seventy-one sa, sa seventy-one nato mga boss na pairing karong adlaw ha. Ah, congratulations sa inyo mga boss og napatuwad ninyo ato ang seven one nine. Unya na po tay ko ano, giligasan po nato ang seven one five, no. Pagkasayang gyud. Ang atong pahabol di no, ang atong pahabol ka sa five P M kay seven seven one three man to atong pahabol mga boss, no, seven one three. So ligas gihapon. Duha ra gid na nakuha mga boss, no. Munang giingon ako sa inyo mga boss na ato ang kombinasyon, ah, kanang kung mag-analyze na mga boss, so, uh, atong gina-analyze on ba, o usahay gud makakuha gid ta, no, bisag duha, no, nana ba. Munang giingon sa inyo na duldul sa tinuod ba, kay makakuha gid tag duha nga na musakay gid ang duha ba. So lahi lang gid ato atong napamaris sa seventy-one nato mga boss. Ang atong gipamaris ay tres ang atong gikuha, sayang. Pero okay lang, bawi ta karon, padayon ta, padayon ta sa nine P M, bawi ta mga boss. Sa mga ganahan lang mo sabay gihapon ha, sabay lang ninyo mga boss. Okay, maghatag ang tag ng guide mga boss para sa nine P M draw, sabay lang sa mga ganahan. Sa mga ganahan mo sabay, okay? Ay magkumpiyansa mga boss sa double ha, double eskalera o trio mga boss. Kung ganahan mag trio mga boss, na ako'y trio ni hatag sa inyo ha. Kani mga boss ha, kung ganahan mo ani. Ah, na ako'y trio na ihatag sa inyo ha, kani eight eight trio mga boss, eight eight. eight eight og one one mga boss. Muli akong trio og nine nine. Kana kung ganahan mo ng trio mga boss, tulo ka buok, respetar niyo piso-piso mga boss. Kung ganahan mo karong nine P M. Ha?
Okay mga boss, ang ato ang karong pahabol, respetare lang po ninyo mga boss ha, sa mga ganahan lang. Sa mga ganahan lang, sa mga ganahan. Ang ato ang pahabol sa nine P M draw kay uh, six zero four. six zero four mga boss atong pahabol sa nine P M draw. Ang tuwad na ni mga boss, kabalo naman sa tuwad ani, atong gihat ang gihatag nato ang tuwad ani gini sa regalo, ang tuwad ani kay nine zero four. Naman dito sa atong regalo mga boss. Ha, balikin lang yung atong regalo mga boss ug ang atong gi-upload ganang buntag ha, puhon. Ang ato ang guide pattern nagito gihapon mga boss no, seventy-one. Ha, namagya klaro na kayo sa tuang guide pattern, nakita mo ana. seventy-one no. Pag gito gitra gihapon mo sa atong guide pattern mga boss ha. Okay, mo ni boss mga mo ni mga boss ha. Ang shadow ni mga boss kay uh, one five nine. one five nine ang shadow ani mga boss ha. Respetare lang po na ninyo mga boss. Pag target o rumble mo ani karong uh, nine P M draw mga boss ha, mo itong pahabol. Unya ang depensa ni mga boss, ang depensa ni sa tuang ang depensa ni mga boss ha, depensa ninyo mga boss ha. Kini ang depensa ni mga boss kay naray. Ako nihatag sa inyo ang depensa. Muna ang depensa mga boss ha, sa six four zero nato na <clears throat> pahabol nine eight one. Muna atong depensa mga boss, nine eight one. nine eight one pag target og rumble mo ana mga boss, nine eight one. Depensa na mga boss ha. Karong ma, muna mga boss karon nine P M depensa ni mga boss sa zero four sa six zero four nato na pahabol sa nine P M. Okay? Respetare lang mga boss ha. Tuwarin niyo mga boss oh, na ay naarabay ko ano na ay kanang nine. Sig mahimo niya ng six eight one. Ha? Muna yan tuwad. Respetar lang mga boss sa mga ganahan lang. Okay, mura na mga boss, mga boss atong pahabol sa para karon nine P M draw sa mga ganahan lang mo sabay puhon. Sabay lang niyo mga boss. Pagbalik kay gihapon ninyo mga boss ang atong mga regalo ha, atong regalo ug atong mga probables ganihang buntag kay gipangligasan no. Pero maghihapon ta masero kay nakadaog gihapon ta sa tuang uh, uh, pa-advance gihapon no na six one six one five. Target po ta ganina sa last two natong ganina one five mga boss ha. Og karon pasok ang ato ang one seven na last two pair. Okay, padayon mga boss, padayon ang ato ang mga guide ha. Balikin niyo lantaw po na itong mga guide mga boss. Remind lang na ako sa inyo ha. Balikin niyo lantaw mga boss. Okay? Good luck mga boss para sa karon nine P M. Uh, hope na makadaog gihap, makadaog mo ug makapick mo og eksakto sa atong mga kombinasyon mga boss. Okay? Good luck mga boss and God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.